Isang matagumpay at mapagpalang araw sa lahat ng ating tagapakinig. Salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating pag-aaral at pagbulay-bulay ng salita ng Diyos. Tayo po ay magpapatuloy sa ating pag-aaral at ngayon po ating ipagpatuloy ang ating nasimulan sa Book of Matthew, chapter 10. Ngayon po ay nasa verse 24 po tayo hanggang 33. Nilalayon ko po na magkaroon kayo ng advanced na pag-aaral at pagbulay-bulay rin po ng salita ng Diyos upang kayo rin po ay makatanggap ng biyaya o pagpapala sa pamagitan ng pagbabasa at pagsasaliksik salita ng Diyos. Ang title po ng ating mensahe ngayon ay Huwag Kang Matakot. Ano nga ba po ang iyong kinakatakutan? Madalas tayo po ay natatakot sa mga bagay na hindi natin inaasahan, natatakot tayo sa kinabukasan, natatakot po tayo sa mga kahinatnan ng mga bagay o mga pagpili natin o mga life choices natin, o dahil nakatanggap tayo ng isang traumatic na mga experience, kaya natatakot tayong mabigo. Ngunit ano ba ang sinasabi ng Panginoon sa mga dapat nating katakutan at tulad ng pagsunod natin sa ating Panginoong Hesus, pinapaalala sa atin ng Panginoon na wala dapat tayong katakutan kahit pa ang mga pagsubok na darating sa ating buhay. Tulad po ng ating pinag-aralan last week, na tulad ng isang tupa sa gitna ng mga asong gubat, tayo po ay nahaharap sa isang kalagayan na nakakalito at nakakatakot at wala tayong magagawa. Ngunit ang napakagandang balita po at encouragement ng Panginoon, siya ay tunay nating pastol at nariyan para ipagtanggol at mabigyan tayo ng pag-asa. Mga kapatid, bilang tagasunod ni Jesus, dapat po natin asahan ang mga bagay na ito, na mga pag-uusig, katulad ni Jesus, sapagkat sabi niya, walang alagad na nakakahigit sa kanyang guro at walang aliping nakakahigit sa kanyang Panginoon.
Alam niyo ba mga kapatid, na tulad ni Jesus, kung si Jesus nga ay pinag-usig, pinako, ni-reject, at hinatulan, ano pa kaya tayo mga tagasunod ni Jesus? So, napakalaking pangako ng Panginoon sa atin sa 2 Timothy chapter 3 verse 12, na sa mga panahon ng ating kagipitan, kapanahon ng ating kalungkutan, mga hindi inaasahang mga problema, batid ng Panginoon ang lahat ng ito at ang Panginoon ay merong pakialam sa bawat isa sa atin. So, sa oras na ito, ang point number 1 po natin ay ang nakakatakot na sitwasyon. Sa 2 Corinthians chapter 11 verse 14 to 15 ay nagsabi na hindi na dapat nating pagtakahan sapagkat ang ating kaaway, si Satanas, ay nagkukunwaring anghel at o anghel ng Diyos na nagbibigay liwanag. Ibig sabihin po nito na sa mga panahon na hindi natin inaasahan at nakakatakot, may darating ang panahon na ang mga tao ay magkakaroon ng kalituhan patungkol sa relihiyon at ebanghelyo. Napaka-bless po ng ating simbahan o napaka-bless ng ating miyembro kung meron tayong tagapagturo na nagtuturo sa kaibahan ng ebanghelyo at relihiyon. Ang ebanghelyo po o gospel ay hindi po isang relihiyon, pagkat ito ay buhay. Ang relihiyon po ay mabuti, ngunit ito ay hindi nagbibigay buhay sapagkat ang tinuturo lamang ng relihiyon ay mabubuting gawa na nakasentro sa tao. So, ang pagiging Kristiyano po ay hindi pagiging mabuti, kundi ang pagiging Kristiyano ay ang pananampalataya na ikaw ay makasalanan at ikaw ay patay. At dahilan sa iyong pananalig sa kamatayan ni Kristo, ikaw ay nagkaroon ng buhay. At sa buhay na ito ay may buhay ka na may pasasalamat at namumuhay na may pagsunod, pag-ibig sa Panginoon. Amen? So, darating ang mga panahon, gagamitin ng ating kaaway at mag-aanyo siyang isang relihiyon na nagbibigay ng, nagtuturo ng mga kasinungalingan at hindi at walang katotohanan. Mga kapatid, sinasabi ng Biblia sa kanyang mga disipulo o ni Jesus na marami ang mabubulag sa mga mabubuting salita ng mga relihiyon. Katulad ni Jesus, Marami ang sumunod sa Kanya, ngunit sila ay hindi kumilala sa Kanya. Ano po ang mga nakakatakot na panahon at sitwasyon na maaring dumating? Pag hindi natin alam ang Ebanghelyo, maaring tayo ay madala ng makamundong bagay, imbis na mamuhay tayo na may takot, pag-ibig bilang isang makadiyos na tao. Sa mga huling araw po, marami kahit pa ang mga tagapaglingkod, mga mananampalataya, manggagawa ay mahuhulog sa patibong ng ating kaaway at sa sanlibutang ito, sapagkat ang sanlibutang ito ay makinang, masaya, at napakaganda. At maaring meron tayong katanungan na bakit kaming mga Kristiyano ay may ganitong problema, kami ang mananampalataya. Ngunit alalahanin natin na hindi po tayo taga sanlibutan. Ang tunay po nating tahanan ay ang langit at ang mga bagay na makalangit ang ating ninanais tulad ng mga pag-awit sa Panginoon, pananalangin, pag-ibig, pananampalataya, pagbulay-bulay ng salita ng Diyos, hindi yung makamundong mga gawain, pagsasaya, paglalakwatsa na walang kinikilalang Diyos. Ngunit pag nakikita po natin yung mga social media, doon natin nakukumpare ang ating sarili. Muli po, huwag po tayong madala ng ating mga sitwasyon sapagkat mas nakakatakot ang mga darating na panahon kung hindi natin alam ang Panginoon o kilala ang Panginoon at mahulog tayo sa patibong ng ating kaaway. Tayo ay maaaring iwanan at hindi tanggapin ng marami, kaiinisan ng iba, kapupuutan ng iba at mukha tayong strange sa karamihan. Asahan natin ang mga panahong ito na tayo ay akusahan kahit pa ng mga maling paratang o maling sinasabi para sa atin. Kapatid, manggagawa, may mga bagay ba o ikaw ba ay humaharap sa isang kalagayan na may maling paratang sa iyo, may sinasabi sa iyong hindi maganda? Huwag mong alalahanin yon. Pakinggan mo ang sinasabi ng Panginoon sa iyo. Ang mga conflicts, mga problems, again, ay hindi tunay na mga problema. Huwag tayong makiayon sa sanlibutan. Huwag tayong madala ng makamundong mga pagpapala o mga mensahe na ang sentro ay hindi si Kristo. Ito ang nakakatakot na sitwasyon na paalala ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Anong dapat nating gawin? Huwag kang matakot.
Ako po ay may kinakatakutan din, may mga alalahanin. Bakit? Minsan, tayo ay may mga katanungan, bakit tayo mga mananampalataya ay nahihirapan at ang mga hindi sumusunod, mga non-believers ay nagtatagumpay? Ngunit again, if you read Jeremiah 12 verse 1 and Psalms 34 verse 19, it helps me and encourages me na iput ko ang hope ko sa Panginoon sapagkat momentary lamang ang mga problemang ito at momentary o temporary lamang ang kahirapang ito. Ngunit ang mga nagtatagumpay dito sa mundo, bagamat sila ay nagsasaya, nagpapakasasa sa sanlibutan, ngunit ang darating ang panahon na wala na silang panahon tulad ng mayaman na napunta sa impyerno at si Lazaro naman ay napunta ng langit at doon kinilala siya ng Panginoon at ang mayaman naman ay nagdurusa. Mas matakot tayo sa mga darating na mga problema pagkatapos ng buhay na ito. Kung ikaw ay may problema ngayon, huwag mong alalahanin yun sapagkat ang Panginoon ay kasama mo. Tiyak na ang katotohanan, sinasabi ng Panginoon, ay malalantad at mabubunyag. Alam niyo po ba na sinasabi na ang katotohanan ang magpapalaya sa atin? Ano ba ang katotohanan? Ang katotohanan ba na ikaw ay ganito na lamang? Ang katotohanan na mas nakakaangat ang mga hindi mananampalataya at pinagpapala ang mga hindi nananalig at sumusuway sa Panginoon at tayo ay sinumpa sapagkat naniniwala tayo sa Diyos? Hindi po. Ang mga bahagya at panandaliang kapaghatian o na dinaranas natin ngayon ay magbubunga ng kagalakang walang hanggan at walang katulad. Di ba napakaganda ng pangako ng Panginoon? Na sa mga pagsubok, mga iyak, mga kalungkutan, magbubunga ito ng mas maganda. Ngayon ay masaya ka, ngunit sa huli, ikaw naman ay iiyak. Di baling iiyak tayo ngayon at magdurusa, ngunit sa huli, tayo naman ay magkakaroon ng tunay na kapayapaan at kagalakan, sapagkat ito ang promise ng salita ng Diyos. Kaya huwag mo katakutan yan, mga kapatid. Ang Diyos, ang ating Panginoon, si Jesu-Kristo, ang siyang may totoong otoridad Ang lahat ng pangalan, lahat ng hari, lahat ng mga pinuno, lahat ng matatalino, lahat ng magagaling, mayayaman, lahat sila ay yuyukod kahit pa ang mga masamang espiritu at mga anghel mula sa ibabaw at sa ilalim ng lupang ito ay kikilala sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Yan ang otoridad na meron tayo, nakasama natin ang Panginoon. In verse 28, Jesus said, "I am your true caregiver." Naalala ko yung aking kapatid na si Joey ay nag-aaral ng caregiving. At ang trabaho ng isang caregiving ay tagapangalaga ng mga pasyente. Kung ano ang iyong pangangailangan, ano ang iyong dapat gawin. Alam niyo ba mga kapatid, na meron tayong totoong tagapangalaga ng ating buhay? Kaya sabi niya sa verse 28, huwag mong katakutan ang mga pumapatay, sapagkat ang Diyos ay may higit na kapangyarihang pumuksa ng katawan at kaluluwa ng tao. Diba napakagandang pangako ng Panginoon na walang makakahawak sa atin, bagamat tayo ay nilipusta at binaliwala at sinabi, tulad na lang ng buhay ni Jose, ni David, ng mga disciples. Sila ay nalipusta katulad ni Jesus. Ngunit, sino ang dapat nating katakutan? Ang tao ba o ang Diyos na siyang may kakapangyarihang pumuksa ng katawan at kaluluwa? Nasa Diyos ang tunay na paghihiganti, nasa Diyos ang tunay na labanan at hindi sa atin. Kaya huwag mong katakutan yan, mga kapatid. In verse or in number 3, instead, magkaroon ka ng banal o reverence o tunay na pagkatakot lamang sa Diyos. Ang takot po ito ay hindi nakakatakot na para tayo nabigla at nashock. Ang pagkatakot na sinasabi ng Panginoon o ng Biblia ay ang pagkatakot at pagkilala natin sa ating Diyos na siyang buhay, banal, dakila, at tunay na hukom na nakakaalam ng masama at mabuti, ang tunay na tapat at tunay na nasa katwiran at walang hanggan. Ang Diyos po natin ay buhay, mga kapatid. Kung minsan o madalas, Iniisip natin na gumawa ng paraan, ngunit idulog natin ang lahat sa Panginoon. Sinabi niya sa verse 27, ang sinasabi ko sa inyo, sabi niya, I tell you, sabi niya, sa kadiliman ay sasabihin ninyo sa kalinawagan. Ibig sabihin, in our private time with the Lord, sa panahon na nag-iisa tayo, doon tayo pumunta sa Panginoon, sa lihim na lugar. Ako nga, ang lihim na lugar ko ay hindi ang aking kwarto, kundi ang CR. Ang lihim na lugar ko ay ang lugar o ang oras na naglalakad ako mag-isa at nagme-meditate ng salita ng Diyos. That is my special time with the Lord. Ang lihim na lugar ko ay ang panahon na ako ay nagkakasakit at wala akong ibang kausap at wala akong mahilingan ng tulong. Napakaganda na meron tayong lugar na pwede nating masabi ang Panginoon. Kahit pa sa Book of Psalms, tinutukoy doon na bulay-bulayan natin ang salita ng Diyos sa umaga, sa tanghali at sa gabi, 24 hours a day. We need to connect in prayer. Pumunta po tayo sa lihim na lugar. Minsan dahil wala tayong lihim na lugar, alam niyo kung saan? Huwag naman sana sa ospital, no? May bayarin. <laughs> Doon, yun ay lugar ng panalanginan, no? Diba? So wag naman sana tayo magkasakit pa, no? Kilalanin mo ang Diyos. Kung tunay ka na kumikilala at naniniwala sa Diyos, no? Makikilala mo rin ang iyong sarili. Sapagkat pagkilala mo ang iyong Diyos, makikilala mo ang iyong sarili sapagkat sasabihin ng Panginoon kung sino ka. Kung hindi mo kilala ang Diyos, hindi ka nakikinig sa Kanya, maaring makikinig ka sa sinasabi ng salibutan na ikaw ay mahina, walang alam, at walang magagawa. Kaya dapat nating kilalanin ng Panginoon sa pamaraan ng salita ng Diyos. At sa huli, ipakilala mo siya. Ito ang pinakananais ng Panginoon. Ang sino mang kumikilala sa akin sa harapan ng tao, ay kikilalanin ko rin sa harapan ng aking amang nasa langit. Napakaganda po na sa pamamagitan ng ating buhay, sa ating trabaho, siya ay anak ng Diyos. Siya ay tunay na sabi ng Panginoon, kung ikinakahiya mo ako sa tao, ikakahiya rin kita sa lupa o sa langit.
Kaya wag po nating ikahiya ang ating Panginoon. Ipakilala natin siya sa ating mga kaibigan. Last number 3 or conclusion. In verse 21 to 39, sinasabi ng Panginoon sa kanyang mga disciples, bagamat kayo ay haharap sa isang matinding pagsubok at nakakatakot at nakakalitong sitwasyon, huwag kayong matakot sapagkat kayo ay higit na mas mahalaga kaysa mga maya. Kung ang mga mayang ito, ang mga ibong ito ay may value at pinapahalaga ng iba, tulad ng isang buhok, di ba? Sabi doon, ang bilang ng bilog, ng buhok ay alam ng Panginoon. Anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin, alam at batid ng Panginoon ang lahat sa ating buhay. Kaya napakahalaga mo, kapatid, no? Kung ikaw ay pastor, you are very special and precious to God. Kung ikaw ay isang manggagawa o ordinaryong anak ng Diyos, mahalaga ka pa rin sa Panginoon ng Diyos. Amen? Lahat na, kung tayo naliligo, nahuhulog yung ating mga buhok, di ba? Wala tayong pakialam. Eh, ngayon pag tumatanda ka, may pakialam ka na, kaya nagagamit ka ng ano. Pero ibig sabihin, ang bawat isa sa atin, ang bawat strand ng buhok, alam ng Panginoon at bilang niya. Ibig sabihin, mula ulo hanggang paa, hanggang sa ikaw ay pinanganak, hanggang ikaw ay tumanda at kahit sa kinabukasan, batid at alam ng Diyos ang iyong buhay. First Corinthians or First Peter chapter 5 verse 7, cast all your anxiety in the Lord, for He cares for you. Siya ang tunay nating caregiver. No? Sabihin mo sa katabi mo, Jesus is your caregiver, ang iyong tagapangalaga. God bless you. Dito po nagtatapos ang ating mensahe.